Hello everyone! Ang video na ito ay upang gabayan kayo kung paano tingnan ang order report sa BigSeller. Pumunta sa report at i-click ang order report upang ma-access ang pahina. Dito, makikita mo ang order overview, summary, at detailed breakdowns. Ang data ng order ng araw ay maaari lamang matignan sa susunod na araw. Upang i-customize ang currency para sa mga chart, itakda ang iyong kagustuhan sa itaas ng page. Maaari mong i-filter ang data ayon sa mga marketplace, store, sa parehong lugar. Kung gusto mong isama o ibukod ang mga order sa marketing, may option din para dito. Para sa time-based filtering, hanapin ang kaugnay na filter sa summary section. Ang seksyong ito ay nagpapahintulot din sa iyo na ipakita ang data in daily, weekly, at monthly diagrams. Upang i-download ang report o i-customize sa mga display field, pumunta sa kanang ibabang sulok ng pahina at i-click ang mga kaukulang icon. Kung mayroon ka pang karagdagang mga katanungan, mangyaring i-click ang Chat with Us sa ibabang kanang sulok upang makipag-ugnayan sa aming customer service para sa tulong. Ang aming customer service ay makikipag-ugnayan sa iyo kaagad. Kung meron kang anumang mga katanungan, ilagay ito sa comment section. Salamat sa panonood! Huwag kalimutan mag-like, subscribe, at manatiling nakatutok para sa higit pang mga upgrade at features sa BigSeller. Magkita-kita tayo sa susunod. Paalam!